Nakalalason nga ba ang halamang ito? O sa kabaliktaran nga, ay isa palang napakahusay na halamang gamot. Baka nakakita ka na ng halamang ito, halos kahawig ng halamang talong. May mga bilugang bunga at tumutubo lamang kahit saan. At ang totoo, hindi nga pinapansin ng karamihan at hindi nila alam na makakain pala ito at napakaraming pagkakagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin at ating alamin ang mga pakinabang pala ng isang halamang hindi natin madalas pinapansin. Ito nga ay ang halamang talong-talungan o Solanum torvum. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Pamilyar ka rin ba sa halamang talong-talungan? Isang klase ng halaman, kasing laki lamang ng puno ng talong. Halos kahawig din ito ang mga dahon ng talong. May mga bilog na bunga. Ito ang halamang Turkey berry o pea eggplant o Solanum torvum bilang binomial name. Ang mga bilog nga nitong bunga ay nagiging kulay dilaw na tuwing mahihinog. Kinakain ng mga ibon ang bunga nito at alam naman natin na ito ay nangangahulugan na ito ay hindi nakalalason. Subalit madalas sabihin ng ilan, ito ay kapamilya raw ng katsubong o kaya ay ng talampunay at sinasabing nakalalason pa nga. Subalit nagkakamali sila dahil ibang-iba ito sa puno ng katsubong. Batid mo ba na isa itong mainam na gamot? Ang halamang ito pala ay napakainam na panglunas. Panlaban nga ito sa stroke at nagpapababa ng level ng blood pressure. Mainam din ito sa mayroong masakit na tuhod, masakit na mga likod o sakit ng katawan. Maging sa mayroong ubo, asma o mayroong plema. Gayun din sa kinukumbulsyon, sakit sa bato at mababa ang dugo.
Napakahusay rin ito para sa mga dumaranas ng pananakit ng kanilang mga sikmura tuwing may buwanang dalaw. Pantanggal ng bulati sa tiyan at mainam na panlaban sa mga cancer cells na namumuo sa ating katawan. Siguro iisipin mo na ligtas kaya itong gamitin? Ang sagot ay oo, sapagkat makakain naman talaga ang halamang ito. Ito nga ay kadalasang itinitinda o mabibili sa palengke sa Malaysia at saka sa Turkey. Kanila nga itong isinasangkap sa mga lutuin katulad ng curries o kaya ay kinakain ng hilaw, kalahok ng mga chili paste o ginagawa din itong soup o di kaya ay pandagdag lasa sa mga sauces. Maging sa bansang India kinakain nga ang hilaw na bunga nito o hindi kaya ay iniluluto nila dahil mahusay pala itong pampaganda ng daloy ng metabolismo. Ngunit paano nga ba gagamiting gamot ang halamang talong-talungan? Maaari mong patuyuin ang mga bulaklak, bunga at dahon nito, durugin at gawing tsaa araw-araw. O hindi kaya naman ay maglaga na lamang ng mga dahon nito, bulaklak, bunga o kaya naman ay ugat sa limang basong tubig sa loob ng limang minuto at ubusin ito sa loob ng maghapon. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang talong-talungan? O di kaya naman ay nasubukan mo na rin itong iluto at gawing gulay? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Napansin mo na rin ba ang halamang ito sa inyong bakuran? Animoy puno ng mais, subalit napakapino naman ng mga bunga nitong tinataglay. Alam mo ba na ang halamang ito pala na hindi nga natin madalas pinapansin ay napakahalaga at magugulat ka sa napakarami nitong mga pakinabang na dala. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang punong ito o ang halamang ito na hindi nga natin pinapansin. Saan-saan mo nga ba ito magagamit kung sakaling makakita ka nito? Mahilig ka ba sa mga videong kakaiba, natatangi at bago sa pandinig? Ang channel na ito ay para sa iyo. Ano nga ba ang halamang ito na madalas tumutubo sa mga bakanteng lote o sa ating bakuran? Halamang maihahalintulad nga natin sa puno ng mais. Ito ang halamang sorghum.
Great millet o broom corn kung tawagin, nakabilang nga sa twenty-five species ng mga Poaceae. Kapamilya nga ito ng mais at ng mga tubo. Nagmula ang halamang ito at unang nakilala sa bansang Sudan, na pinakikinabangan na pala at kinakain na nila mga liman libong taon na ang nakararaan. Kung hindi pa rin kayo pamilyar sa puno ng sorghum, maaaring napuna mo na din ang mga butil nito na pangkaraniwang makikita sa mga pagkain ng mga manok. Subalit saan-saan nga ba kaya magagamit at papaano pakikinabangan ang halamang ito na sorghum? Batid mo ba na sa sentral at katimugang bahagi ng Sudan, ang sorghum pala ang isa sa pinakaimportanteng pagkain na kung ihahambing sa atin ay nagsisilbi sa kanilang bigas? Ang mga pinag-alisan o pinagtanggalan naman ng mga bunga nito o butil ay ginagamit pala sa paggawa ng walis na para ding sa tambo. Samantalang ang pagpapakain nito sa mga alagang hayop tulad ng manok, ang isa nga sa pinakakilalang gamit ng mga butil ng sorghum. Kadalasan ding ginagawang harina sa bansang India ang sorghum na ginagamit nga sa paggawa ng parata at ng mga roti. Samantalang sa China naman, isinasangkap nga nila ito sa paggawa ng noodles at tinapay. At syempre dito sa atin sa Pilipinas, sa mga probinsyang kilala nga ang halamang ito, ay isa nga itong masarap na snack. Madalas nila itong kinakain ng hilaw habang bata pa nga ang mga buto nito, o di kaya naman ay pinabubusa o ginagawang popcorn. Napakasustansya rin ng mga butil nito dahil mayaman ito sa flavonoids, phenolic acid at isa ring antioxidant. Batid mo rin ba na ang sorghum pala ay panglima sa pinakaimportanteng pagkain o butil na kinakain ngayon sa buong mundo? Inaalagaan na nga ang mga ito ngayon upang mas maging kapaki-pakinabang. Kaya nga sa susunod na makakita ka ng puno ng halamang sorghum, ay huwag mo na itong basta-basta puputulin lamang. Sa inyong lugar, tumutubo pa ba ang puno ng sorghum? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhestv.